Are you ready?
Hmm. Wag eh, ano, galing ka sa ilalim.
Ay, ilalim ba?
Oo, ano ba naman yung mga trabaho eh.
Wala kasi lagi ilalim eh.
Hindi, ano, kailangan, ano, nanggagaling ka sa iba, ilalim, paakyat. Yan. Taking-taking lang pag nag-aaral. Yan. Sige. Ganun lang ang teknik sa pagwe-welding dito kay kay Bob's Welding Tutorial. Yan, sige.
Gago.
Sige. Ganun talaga yan. Walang nagtit-, walang nag-aaral na mat-, mag-, magaling ka agad. Sige, tuloy mo lang. Op, ispat-ispat lang. Mamaya mo na tiktikan. Yan. Sige, tuloy mo lang. Walang magaling sa nag-aaral. Pag nag-aaral pa lang. Oh, tingin nga. Ang ganda talaga ng hinang mo ha. Parang ano, dinosaur.
Dinosaur?
Sige.
Lamig niyan.
Hmm?
Lamig niya.
Hmm, yan yung ano. Yan ang tamang hinang. Yan ay professional na yan ang hinang.
Yan, oras.
Hinang kanina ni ano, bukol-bukol. Kaya nagpa-practice pa lang kasi yun, mga ka-tutorial. At ayan ang
Burahin mo. <laughs>
yan ang tamang hinang.
Burahin mo sana.
Yan. Yan, mga ka-tutorial. Ayan, hanggang dito na lang video natin. Huwag natin kalimutan mag-subscribe. Thank you for watching.